Banata tatlong daan at anim. Sebastian, huwag mong maliitin si Flynn. Isa siya sa mga up-and-coming stars ng younger generation ng Phaedra Island, payo ni Bruce kay Sebastian. Galit na tumango si Harvey. Sebastian, my dad is right. Flynn is really remarkable. No one from his generation is his match. You need to be careful. Tumango rin si Lana. Sebastian, hayaan mong makita ka ng tatay ko. Saang cultivation base ang Flynn York? Tanong ni Sebastian. Sumagot si Bruce, papasok na siya sa Divine Realm. Isang mapang-asar na ngiti ang ipinakita ni Sebastian kay Bruce. Ibig sabihin hindi pa siya nakakapasok sa Divine Realm. Bakit kailangan ko siyang katakutin? Sebastian, ikaw naman. Tanong ni Bruce. Ako ay isang Pinnacle Grandmaster. Wow, Sebastian, ang galing mo. Tumingin si Harvey kay Sebastian ng may paghanga at pag-aalala. Gayunpaman, mas mabuting hindi mo nakalabanan si Flynn. Natutunan niya ang isang medyo mabisyo na pamamaraan ng espada mula sa kung saan, at siya ay isang hayop. Tumango si Bruce. Talaga. Tinalo ni Flynn York ang kanyang kalaban, isang middle stage grandmaster, noong siya ay isang early stage grandmaster pa lang. Ngayong malapit na niyang makamit ang Divine Realm, mas mabuting lumayo ka sa kanya maliban kung naabot mo ito ng mas maaga. Sa kanya. Gayunpaman, nanatiling hindi nabigla si Sebastian. Isinasantabi ang cultivation method na ginagawa niya ngayon, medyo malakas siya noon. Bago man o pagkatapos niyang mawala ang kanyang cultivation base, wala siyang takot para kay Flynn York. Pagkatapos kumain, inakay ni Lana si Sebastian sa paglalakad. Naglakad sila ng malayo at sa wakas ay naupo sa isang bench sa Peach Grove. Ang kabilugan ng buwan sa langit ang nagpapaliwanag sa mundo. Sebastian, ayaw mo bang pakasalan ako? Ipinatong ni Lana ang kanyang ulo sa mga balikat ni Sebastian, mukhang relaxed. Samantala, natigilan si Sebastian sa biglaang tanong nito. Lana, gusto mo ba talaga akong pakasalan? Walang pagdadalawang isip na sagot niya, of course. I've been wanting to marry you since three years ago. Natahimik si Sebastian sa kanyang sagot, alam niyang ang twenty anyos na si Lana ay bata pa lamang tatlong taon na ang nakararaan. Sandali pa lang tayong nagkakasama. Bakit mo naisip ang pakasalan ako? Diniinan niya. Hindi ko alam. Kung kailangan mo talaga ng sagot mula sa akin, sasabihin kong na love at first sight ako sa'yo, nakangiting sabi nito. Pero naiintindihan mo ba talaga ako bilang tao? Patuloy niya. After some silence, she confessed, I looked into your background over the two years, and I know a thing or two about you, including your short-lived marriage.
Nagulat siya nang malaman na alam ni Lana ang kanyang diborsyo. Sebastian, may iba ka bang babae? Bigla niyang tanong. Siya naman ang tumahimik, tanong ni Lana na nagpaalala sa kanya kay Zoe Lewis. Noong nakaraan, pumayag siyang kunin si Zoe bilang pangalawang asawa kapalit ng Aether Script. Si Lana, na tila naunawaan ang sitwasyon, ay hindi mapalagay tungkol dito. Gayunpaman, nagawa niyang ngumiti. Well, hindi naman ako nagulat. Normal lang sa isang kahanga-hangang lalaki na tulad mo ang magkaroon ng mga kaibigang babae na malapit sa iyo. Gusto mo pa ba akong pakasalan? Tanong niya. I do, walang pag-aalinlangan niyang sagot. Habang ang Phaedra Island ay nakahiwalay sa ibang bahagi ng mundo, ang mga lalaki sa isla ay nagsagawa ng polygamia. Kaya naman, nasanay na siya sa ideya. Lana, aalis na ako bukas. I'll be back for you in a year, and I'll marry you if you still want to marry me by that time, saad niya. Sure. It's a deal. Isang matamis na ngiti ang isinalubong nito sa kanya. Sige. Maggagabi na. Bumalik na tayo at matulog, paalala nito sa kanya. Kabanata tatlong daan at pito. Ah, namula ng husto si Lana nang may sumagi sa kanyang isipan. Nakabunggo sila ng grupo ng mga lalaki nang umalis sila sa Peach Grove. Nangunguna ang isang dalawamput limang taong gulang na nakasuot ng itim na balabal si Flynn York. Nagulat si Flynn nang makita niyang magkahawak kamay sina Sebastian at Lana. Tapos, napangiwi siya. Bitawan mo si Lana. Sinugod niya ang mga ito at hinawakan si Sebastian sa leeg. Nang malapit nang ipagtanggol ni Sebastian ang kanyang sarili, sumigaw si Lana, "Stop it!" Pumunta siya sa harap niya para protektahan siya kay Flynn. Flynn York, ano ang gusto mo? Hinarap niya si Flynn. Lana, ano bang maganda sa kanya? Mas magaling ba siya sa akin sa anumang paraan? Hiningi niya. Si Sebastian ay mas mahusay kaysa sa iyo sa lahat ng paraan, sabi niya sabay nguso. Iyon ang nagpatigil kay Flynn. Bilang young lord ng York family at isa sa mga prominenteng young warrior, hindi niya inaasahan na lalaitin siya ng crush niya. Gayunpaman, ayaw niyang ilabas ang frustration kay Lana. Sa halip ay bumaling siya kay Sebastian. Dude, bakit ka nagtatago sa likod ng isang babae? Step forward kung lalaki ka. Oo. Labanan mo si Mister York kung lalaki ka. Duwag ka kung wala kang lakas ng loob. Look at his cowardly appearance. Iihi na sana niya ang kanyang pantalon kung hindi siya inalalayan ni M S Sanders. Sumama ang mga alapiers ni Flynn para insultuhan si Sebastian, na ikinagalit ni Lana.
Sinabi niya kay Sebastian, "Sebastian, huwag mo siyang pansinin." Pagkatapos, hinawakan niya ang kamay ni Sebastian at sinubukang umalis sa pamamagitan ng paglalakad sa grupo ng mga lalaki. Sumang-ayon si Sebastian sa kanya, hindi dahil sa takot siya sa mga lalaki kundi dahil lang sa ayaw niyang magsimula ng gulo. Gayunpaman, si Flynn at ang kanyang mga tauhan ay hindi malapit nang iligtas si Sebastian. Nagkalat sila at pinalibutan ang mag-asawa. Tinahol sila ni Lana, "Umalis na kayo." Ngumiti si Flynn sa kanya. "Lana, maaari kang umalis kung gusto mo, ngunit ang taong ito ay mananatili." Flynn York, huwag tumawid ng linya. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin ngunit wala siyang magawa. Maaaring siya ay isang magsasaka, ngunit siya ay hindi malapit sa antas ni Flynn. Sa wakas ay tumangala si Sebastian. "Ikaw ang lalaking naghamon sa akin ngayon, hindi ba? Tinatanggap ko ang hamon. Sebastian, don't take the pain. You can't accept the challenge." Nagsimulang magpanik si Lana dahil alam niya ang kakayahan ni Flynn. Tanging ang mga banal na Grandmaster lamang ang makakasagot sa hamon. Bukod dito, nagmungkahi si Flynn ng isang tunggalian. Maaaring mamatay si Sebastian kapag tinanggap niya ito. Cool. You sound like a man somewhat. Magkita tayo sa tabing dagat ng eleven A M bukas para sa life and death battle. Ito ang mga detalyeng hinihintay na makuha ni Sebastian mula kay Flynn. Matapos magkasundo sa venue at oras ay umalis na siya kasama si Lana na malapit ng maiyak. Sebastian, how could you agree to the challenge? Anong gagawin natin ngayon? Don't worry, I'll be fine. I'm confident in winning, nakangiting sabi nito sa kanya. Sebastian, alam kong malakas, pero hindi mo alam kung ano ang kayang gawin ni Flynn York. Hey, hayaan mo na nga. Bilisan na natin umuwi at makapag-isip ng solusyon ang tatay ko. Pagkatapos, dali-dali siyang hinayla pauwi. Kabanata tatlong daan at walo. Late na nakauwi sina Lana at Sebastian, natulog na si Bruce at ang iba pa, ngunit ginising sila ni Lana sa kabila ng mga protesta ni Sebastian. Nag-alala si Bruce at ang iba pa nang malaman nilang pumayag si Sebastian sa tunggalian ni Flynn. Pinuna nila si Sebastian sa padalos-dalos na pagkilos. Sa kabila ng paulit-ulit na pagtiyak ni Sebastian, hindi naniniwala ang pamilya Sanders na makakaligtas siya sa tunggalian. Gayunpaman, hindi isang opsyon ang pag-back out dahil magiging katawa-tawa si Sebastian. Binaba ni Bruce ang kanyang utak ngunit nabigo siyang makahanap ng solusyon. Kinabukasan, nalaman ni Bruce na ipinakalat ni Flynn ang balita ng tunggalian sa malayong lugar.
Hindi lang iyon, inanyayahan ni Flynn ang lahat ng mga pasahero sa isla upang manood. Dahil sa hapon pa lamang aalis ang pampasaherong barko, tuwang-tuwa ang mga pasahero sa panonood ng tunggalian. Marami ang nagpakita sa beach, kabilang ang mga miyembro mula sa Four Great Immortal Sects. Napagtanto ni Bruce, na gustong kumbansihin si Flynn na kanselahin ang tunggalian, na hindi niya maaaring ihinto ang tunggalian ngayong narinig na ito ng lahat. Nabalisa siya. Kasabay nito, ang pangalan ni Sebastian ay naging kilala sa karamihan. Karamihan sa mga tao ay hindi pamilyar sa kanya, ngunit ang mga nakakakilala sa kanya, kabilang sina Merlin, Elena, at Nelson, ay nabigla. Pagbalik sa silid ng hotel, malalim na sumimangot si Nelson. Napabuntong hininga siya. His name is Sebastian Wilder. Could he be the same Sebastian? Nilingon ni Merlin si Elena. Elena, sabihin mo sa akin ang totoo, patay na ba talaga si Sebastian Wilder? She confessed, hindi ako sigurado, pero nasira ang cultivation base niya. Kahit buhay pa siya, wala na siyang kwenta. Tumango si Nelson. Tama si M S Spark. I think this Sebastian might be another guy with the same name. Kahit na iisang tao lang sila, pwede natin siyang durugan sa pangalawang pagkakataon. Sebastian, pwede bang huwag kang pumunta? Hinawakan ni Lana sa braso si Sebastian na may pagmamakaawa. Maaaring pagtawanan si Sebastian kapag pinatigil niya ang tunggalian, ngunit iyon ay mas mabuti kaysa sa kamatayan. Nang marinig iyon, natawa si Sebastian. I'm not a coward. Since I accepted the duel, I'll show up. But don't worry about me. Kaya kong talunin si Flynn York kahit nakapikit. Mabilis na pinayuhan ni Bruce ang mayabang na si Sebastian, Sebastian, mas mabuting mag-ingat ka. Sa pamamagitan lamang ng paglalagay ng iyong lahat maaari kang magkaroon ng pagkakataong manalo. Harvey, kunin mo sa akin ang windsword ko. Napabuntong hininga si Harvey at hindi nagtagal ay nagpakita siya na may dalang espada sa isang kaluban. Ibinigay ni Bruce ang espada kay Sebastian habang nagpapaliwanag, ito ang windsword ko. Ito ay napakatalas at tumatama sa lahat. Gamitin ang espadang ito sa iyong tunggalian kay Flynn. Dang ito sa iyong. Iwasang makipaglaban sa kanya gamit ang mga diskarte. Sa halip, humanap ng pagkakataon na makipaglaban sa kanya. Mananalo ka kung mabali mo ang kanyang espada. Salamat, Mister Sanders. Hindi tinanggihan ni Sebastian ang alok ng espada para huwag mag-alala ang pamilya Sanders. Pagkatapos nito, idinetalye ni Bruce ang mga diskarte ni Flynn at ang naaangkop na mga kontra-atake kay Sebastian. Di nagtagal, oras na para sa tunggalian, at ang Sanders ay pumunta sa beach kasama si Sebastian.
Ang beach ay puno ng mga tao, kabilang ang karamihan sa mga dayuhan at miyembro mula sa apat na dakilang immortal sects ng Phaedra Island. Ito ang plano ni Flynn. Kinaumagahan, nagpadala siya ng maraming lalaki para ipakalat ang balita tungkol sa tunggalian na may layuning talunin si Sebastian sa harap ng napakaraming tao at ipahiya siya. Inaasahan niyang mahuhulog sa kanya si Lana matapos siyang bigin ni Sebastian. Ang mga pulutong ay napuno ng pag-asam para sa tunggalian sa pagitan ng batang Panginoon ng pamilyang York, isang nangungunang mandirigma mula sa nakababatang henerasyon at ang magiging manugang na lalaki ng pamilya Sanders, na kilala na natalo si Maverick Sanders sa malaking margin. Ang tunggalian ay tiyak na magiging isang matigas at kapana-panabik na laban sa pagitan ng dalawang mahuhusay na mandirigma. Kabanata tatlong daan at siyam. Bago ang tunggalian, naglagay ng taya ang ilang manunood na may two to one odds na pumapabor sa tagumpay ni Flynn. Ang pagtaya ng isang daang milyong dolyar kay Flynn ay magbubunga ng tubo na limampung milyong dolyar kung manalo siya. Sa kaibahan, ang posibilidad para sa tagumpay ni Sebastian ay one to one point five. Ang mga posibilidad na ito ay nagpahiwatig na ang bookmaker ay may higit na tiwala sa mga pagkakataong manalo ni Flynn. Marami ang dumagsa sa taya, ngunit karamihan sa kanila ay tumaya sa pagkapanalo ni Flynn sa isang simpleng dahilan: si Flynn ang nagsimula ng tunggalian, at kumpiyansa niyang dinala ang sarili. Bukod dito, may mga alingawngaw tungkol sa pambihirang kakayahan ni Flynn sa pakikipaglaban na naging dahilan upang hindi siya matalo. Bagamat mas mababa ang posibilidad para sa tagumpay ni Flynn, si Flynn ay nanindigan ng mas mataas na pagkakataong manalo. Lilan lang ang tumaya kay Sebastian, lahat para sa mataas na kita. Hindi napigilan ng bookmaker na umiyak sa karamihan na tumaya kay Flynn, at iniisip niya kung maaari siyang magdusa ng malaking pagkatalo. Dumating si Flynn sa venue kalahating oras bago ang duel, ngunit hindi nagpakita si Sebastian pagkaraan ng ilang sandali. Nagsimulang hindi mapalagay ang mga tao nang wala na si Sebastian malapit sa oras ng tunggalian. May nagtanong, "What's wrong? Bakit wala pa si Sebastian Wilder? Masyado ba siyang natatakot na magpakita?" Habang mas maraming tao ang nagsimulang magduda, umasim ang ekspresyon ni Flynn. Bagamat nagawa niyang umalis sa tunggalian ng nakataas ang ulo kahit na tumanggi si Sebastian na magpakita, hindi ito ang inaasahan niya. Gusto niyang palayasin si Sebastian gamit ang sariling mga kamay. Kung wala si Sebastian sa kanyang landas, naniwala siyang sandali na lang bago niya makuha ang puso ni Lana. Sebastian Wilder, duwag ka. Magpakita ka na. Sigaw niya nang hindi pa rin nagpapakita ang kanyang kalaban habang malapit ng mag eleven A M.
Ang kanyang boses, na puno ng banal na enerhiya, ay umalingawngaw ng napakalakas na ang kalahati ng isla ay naririnig siya. Ang kanyang enerhiya ay nagulat sa mga manunood, maging ang ilang matatandang mandirigma ay napabuntong hininga sa ka-level ni Flynn. Flynn York, sobrang desperado ka na bang mamatay? Agad na nakatanggap ng tugon si Flynn. Hindi nagsasalita ng malakas ang tagapagsalita, ngunit malinaw na narinig siya ng lahat. Napatingin ang mga manunood sa direksyon at may nakita silang ilang tao na nagmamadaling papunta sa venue. Ang isa sa kanila ay nakasuot ng itim na suit at salaming pang-araw, na inakala ng lahat na si Sebastian. Si Sebastian Wilder yan. Nalaglag ang panga ni Merlin, Elena, at Nelson sa sahig nang makilala nila si Sebastian. Para silang nakatagpo ng multo. Siya ba talaga yon? Imposible yon. Akala ko ba nasira ko ang kanyang cultivation base? Matagal pa siya bago itayo ito. Paano niya magagawang matalo ang isang Grandmaster sa ganoong kaikling panahon? Tila naguguluhan silang tatlo. Kasabay nito, si Flynn ay naging mamamatay tao sa paningin ng kanyang kalaban. Akala ko natatakot kang magpakita. Isang malamig na tawa ang pinakawalan ni Sebastian. Ano kaya ang naisip mo? Very well. You're a brave one. Too bad you have nothing aside from courage. You shall die under my sword today. Habang nagsasalita, inilabas ni Sebastian ang kanyang espada. Ang mahabang talim ay kumikinang sa ilalim ng sikat ng araw, mukhang nagbabanta. Tahimik na hinawakan ni Sebastian ang kanyang espada habang nakangiti. Maaaring natakot siya kay Flynn bago uminom ng nourishing pills. Gayunpaman, kumpiyansa siya sa pagbabawas ng sampung Flynn York ngayong nakainom ng nourishing pills. Kabanata tatlong daan at sampu. Pakiusap, bigyan mo ako ng sandali. Napansin ni Sebastian ang stall ng bookmaker para sa paglalagay ng taya. Muntik na siyang masira matapos bilhin ang Aether Script. Siyempre, hindi niya palalampasan ang ganoong magandang pagkakataon para makapagbangko. Agad na sinalubong ng bookmaker ang kanyang bagong customer. Mister Wilder, tumataya ka rin ba? Tama. I bet on my victory. Here's six hundred thirty million dollars. Si Sebastian ay tumaya kasama ang lahat ng pera sa kanya. Kung nanalo siya sa taya, makakakuha siya ng isang bilyong dolyar bilang kapalit. Mister Wilder, generous ka talaga. I pray for your victory. Malaki ang ngiti sa kanya ng bookmaker. Noong una, nag-aalala ang bookmaker na baka tumaya si Sebastian.
Sa kabutihang palad, si Sebastian ay naglagay ng taya na anim na raan at tatlumpung milyong dolyar, na nagligtas sa kanya mula sa pagdurusa ng mapangwasak na pagkalugi. Pupusta ako ng isang bilyong dolyar. Lumapit si Lana sa bookmaker. Tanong ng bookmaker, M S Sanders, kanino ka pumupusta? Kalokohan. Siyempre, I'm betting on Sebastian to win, bulalas ni Lana. Bagamat hindi siya nagtitiwala kay Sebastian, nais niyang ipakita ang kanyang suporta sa kanyang mga aksyon. Ako rin. Pupusta ako ng isang bilyong dolyar kay Sebastian. Sinundan ito ni Harvey, na ikinatuwa ng bookmaker. Matapos tumaya ang magkapatid na Sanders, natitiyak ng bookmaker na hindi siya matatalo. Hindi lang iyon, baka kumita pa siya sa mga pakikitungo. Lana, dapat sakin ka pumusta. Alam mo, hindi mo kailangang mag-aksaya ng pera, payo ni Flynn kay Lana. Flynn, stay out of my business. Do you think you're guaranteed to win? Who knows? Baka mamaya si Sebastian pa, she remarked with a scoff. Tama siya. Si Sebastian ang mananalo. Ngumuso si Harvey. Imposible yan. Dahil hindi ka naniniwala sa akin, papatunayan ko yan sa'yo sa pamamagitan ng mga kilos ko. Mamaya ko na to hahampasin sa harap mo. Pagmamalaki ni Flynn. Puff. Quit bluffing, sabi ni Lana na may pag-aalipusta, pero bakas sa mga mata niya ang pag-aalala. Pagkatapos maglagay ng taya, lumabas si Sebastian sa dalampasigan kasama si Flynn. Ang iba ay tumayo sa likod upang mag-alok sa kanila ng puwang para sa tunggalian. Sa halip na simulan agad ang tunggalian, tinitigan ni Flynn ang kanyang kalaban at inihayag, Sebastian Wilder, patay kang tao kung lalaban ka sa akin. Ngunit maaari kitang bigyan ng pagkakataon sa buhay. Ililigtas ko ang iyong buhay kung ikaw pumayag kang lumuhad at sumuko sa akin, kung hindi, ngayon ang huling araw mo sa mundo. Naiinis na sagot ni Sebastian, Flynn York, sobra mong pinahahalagahan ang iyong sarili. Ganon din ang sasabihin ko sa iyo. Sumuko ka sa akin at baka isipin kong iligtas ang iyong buhay. Naglalaro ka ng apoy. Sa galit, hinugot ni Flynn ang kanyang espada at inatake si Sebastian sa bilis ng kidlat. Kahit na ang mga Grandmaster ay maaaring hindi makaiwas sa bilis ng pag-atake ni Flynn. Si Flynn ay hindi lamang mabilis ngunit marahas at agresibo na para bang gusto niyang hatiin sa kalahati ang kanyang kalaban.
Gayunpaman, hindi nagpakita ng takot si Sebastian. Mabilis siyang tumabi at umiwas sa atake. Kasabay nito, ang lahat ay nakarinig ng dagandong mula sa lupa, na nahati sa kalahati at naging isang trench. Ngumisi si Flynn. Mabuti para sa iyo sa pag-iwas sa aking pag-atake ng espada. Gawin natin ito sa pangalawang pagkakataon. Habang nagsasalita, itinutok niya ang kanyang espada kay Sebastian. Tumalon sa ere si Sebastian, iniiwasan ang atake ni Flynn. Hingal na hingal ang mga tao. Sobrang bagay talaga si Sebastian Wilder para makaligtas sa dalawang pag-atake ni Flynn York. Siya nga ang lalaking nakatalo kay Maverick Sanders. Mukhang kinikilig si Lana pero kinuyam niya ang kanyang mga kamao dahil sa kaba. Sa bagay, kakasimula pa lang ni Flynn. Warm up lang ang mga atake niya. Sinimulan ni Flynn na seryosohin si Sebastian matapos matagumpay na naiwasan ni Sebastian ang dalawang pag-atake. Not too bad, but you can't go any further than this, I'm afraid, ngumisi si Flynn. Pagkatapos, sinipa niya ang kanyang mga paa sa lupa at inilunsad ang kanyang sarili kay Sebastian na parang rocket habang sumisigaw, "Mamatay ka na."